Ang biyaya ng Diyos ay sapat sa araw-araw. Sa araw na ito, tayo po ay magluto ng pinakbet dahil meron po tayong harvest sa ating garden. So una nga ay iniready natin ang mga gulay at rekado at naggisa tayo ng bawang, sibuyas at luya. Pero bago po na ginisa ay yung karne ng baboy ay una po nating pinakuluan muna sa tubig para at least pag nag-dry na, lalabas yung mantika, hindi na po tayo gagamit ng mantika. Mantika mismo ng pork, yun na po ang ating gagamitin. At nung nagisa na, nilalagay ko po yung kalabasa para parang maprito rin siya. Mas masarap po ang ganyan guys, para sa akin ha, ewan ko sa ibang nagluluto. So ayan nga, nilagay natin yung kalabasa at hihintayin natin na parang maprito siya, saka tayo maglalagay ng bagoong. Pag umabot ka na sa puntong ito ay pakitype ulit po ang inyong lokasyon para sa susunod ay ma-shoutout ko po kayo. For today's shoutout goes to Madam Leonida Mendoza Acosta of California. So ayan na nga guys, nilagay ko na ang ating boneless bagoong at halu-haluin lang para manuot po yung lasa. At kapag naglalagay na po ako ng sabaw ng aking niluluto, ang gamit ko po ay kumukulong tubig na. Dahil kung ang ilalagay mo ay hindi mainit, para sa akin, ano guys, hindi ako masaya, parang iba yung lasa niya pero kaysa yung kumukulo na yung ilalagay. So ewan ko lang sa inyo, pero ganun po yung gawain ko. So ayan nga, hindi ko siya agad-agad nilagyan ng tubig. Hinayaan ko muna manuot yung bagoong doon sa ating kalabasa. At ang gamit ko po ay yung aking multipurpose cooking pan, non-stick pan. Dahil ang ganda po yan guys, parang pressure cooker siya pag sinarado kasi may magnet doon sa hawakan. So ayan na, binuhos ko na yung kumukulong tubig at hayaan ulit natin na pakuluin muna yung kalabasa kasi ang gustong-gusto ko sa kalabasa yung halos madurog-durog na, lalo na kung yung malagkit na kalabasa, native na kalabasa. Maliit po yan eh, native po yan. So ayan nga guys, lutuin nating mabuti yung kalabasa para at least masarap po na manunuot yung lasa ng ating mga rekado. So susunod, ilagay na po natin yung talong. Yung ibang nagpapakbet, sa puntong ito, pinagsasabay-sabay na nila. Pero ako, ang gusto ko kasi sa talong, yung lutong-luto, lalo na kung pakbet. So inuuna ko muna, saka ako maglalagay ng mga ibang ingredients like okra and ampalaya. Si Sir kasi ayaw niya ng mapait, kaya medyo inihuhuli ko yung ampalaya na nilalagay. Pero kung ako ang nagluluto ng ampalaya, ewan ko sa inyo kung maniniwala kayo ha, pero yung lola ko, kasi laki ako sa lola, sabi niya, kapag magluto ka ng ampalaya, ngumiti ka. Yon. So, ewan ko, hindi naman mapait ang luto ko ng ampalaya. Wala akong kamatis guys na nilagay. Pag ganitong sitwasyon na mahal ang kamatis or naubusan tayo, tomato sauce po nilalagay ko. So, ilalagay ko na lang yung tomato sauce kapag nilagay ko na yung okra. And then, pwede nang ipaibabaw din yung susunod nating mga ingredients. Ang huling ingredients po dyan ay ampalaya. So, ayan nga guys. Antayin natin na kumulo. Napakasarap talaga ng pinakbet pag ganito ang pagluto natin. So, mapaparami na naman ng kain si Apo Lakay nito. So, ayan nga guys. Nilagyan ko din ng toppings na binalatan ko ng shrimps. Pero una, prinito ko yan sa separate na pan. Hindi ko na na-video, pero ayan, tinapings ko na lang. So, napakasarap na pinakbet. Ibang version naman. At alam ko na masustansya kasi meron siyang kalabasa at lahat-lahat. Salamat po sa panunood. God bless everyone.